Guys, tignan natin yung ating pinunla ng asingko. Natira-tirahan ng bagyo, guys. Oh, ayan na siya. Oh. Nakalabas na siya, guys. Oh. City na. Nagkamali yata ako ng pagkapos ko, guys, na malulugi ako sa punla. Maganda naman pala siya, oh. Wala pa kasi pataba to eh. Hindi pa nakakatikim ng pataba to, guys. Ganda ng tubo niya. May damuhin na ako, ah. Ganda niya, guys, oh. Tira-tirahan ng bagyo. Oh, tinaka-survive. Ating nakagilit. May nakagilit ako rito, guys, eh. 1.5 kilo. Ganda ng tubo, ah. Lalo na tong gilit, oh, kapal. Sprayhin na naman. Didiligan ko to ngayon, guys. Antayin ko lang yung mga kasama ko magdidilig. Didiligan namin yung pinunla namin doon nung ano, mga 12. Yun, kabila. Bago tong akin. Tigas ang lupa, oh. Kailangan mabasa ito. Diligan ko to. Kaya tigi-tigisang ano lang, mabasa lang ibabaw. Ang ganda ng gilit, oh. Oh guys, oh. Ganda. Lalaki.
Isa't kalahati itong gilit na to hanggang dun yan sa ano na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, walong ano. Walong plat na kambalan. Ito yung huli namin na ano. Maganda rin naman pala tubo nito. Ay! Oh, diba? Pinaghirapan ko ng ilang araw. Ganda ng gilit oh. Tang na ginilit ko na lang sana lahat to. Oh, ganda guys oh. Hindi wala siya na ano. Uy, singkamas. Kaso gumulang na naman. Tigas na guys. Ilang araw kasi hindi ano. Ganda. Oh, gandahan niya lang para maganda ang buhay.